So, hi mga kalalabs, gandang gabi.
Kaya.
Oo. Ayan, anong oras na? Gabi-gabi na po dito sa amin. Anong oras na ba ay? five thirty. So, ayan, mga kalalabs, gabi na. Dito kami sa traysikel.
Bigyan natin sa aso.
Mm.
Thunder ba?
Mm. Tanda.
Ito.
Kati, ayun. Dito kami sa linang. Ay! Ni Prinsipe. Eh, ayoko kumain. Busog kasi ako. Bo, meron tubig. Ano ka nga ba? Yan, bed.
Inom tubig.
Lakad na, na. Ano magandang dugi-dugi? Huwag mahawakan. Naubo ka na naman. Na! Tricycle namin. Ay, ba't wala pang ilaw ang terrace? Dilim-dilim pa. Dito ako sa loob ng bahay ni Mother. Yan. Dito ako sa kwarto ko. Hmm, may solar. Nakasulat. Kukuha ko ng itmo, pantapal. Prinsipe. Dito po ako sa likod bahay namin. Tabi-tabi po. Yan. Kukuha ko ng itmo. Tatapal ko sa likod. Ang taas ng isa dito eh. Ang gango naman ito. Ito.
Kuha ako ng gamot tatapal sa Junakis. Ito yung ninanganga. Dito ako sa Linang. Bukas na po kami uwi ng bayan sa bahay namin. Barrio. Ay, barangay. Ito yung mga pamangkin ko. Bahay ito ni nanay.